Ako po si Roxanne Shane A. Davalos from Alcapa, Alpha Company. Ito po ang aking huling pangwakas na pagbigkas na pagsusulit sa subject na Pioneer. Ako ay panganay sa tatlong magkakapatid. Ako po ay taga San Rafael Centro, San Nicolas, Pangasinan. Ang aking edad ay dalawamput isa. Pinanganak ako noong Agosto labing tatlo, dalawang, dalawang libot apat. Ang pangalan po ng aking ina ay si Tanya Davalos at ang tatay ko po ay si Ricardo Davalos. Um, uumpisahan ko na po ang aking salita. Para sa akin, sinasabi ng thesis na ang ako ay hindi lang basta-basta pagkatao na ibinigay sa akin, kundi isang biyaya na kailangan kong tanggapin at pagtrabahuan. Hindi sapat na may pangalan ako o may pagkakakilanlan. Ang pagiging ako ay nakikita sa, sa paraan ng pagsasabuhay ko ng sarili ko araw-araw. Kapag sinabi na natatangi ang aking pang, pagmemeron, ang ibig sabihin nito ay wala nang ibang tao na eksaktong katulad ko. Hindi pwedeng may ibang hindi pwedeng may maging hindi pwedeng may ibang maging ako at hindi ko rin pwedeng maging sila. Dahil iba-iba tayong ng pinanggalingan, karanasan, pananaw at pangarap. Kaya napakahalaga na kilalanin ko kung sino talaga ako. Hindi yung ako na gusto ng ibang tao, kundi yung ako na totoo. Yung bahagi naman ng hindi nagiging ako kapag wala nang ina, inaako. Para sa akin, nagtuturo ito ng tunay na responsibilidad. Hindi ako nagiging totoo kung wala akong pinaninindig.
Hindi ako nagiging totoo kung wala akong pinaninindigan o kung lagi lang akong nakasunod sa dikta ng iba. Kundi hindi ako pumipili. Kung hindi ako pumipili, kung hindi ako nagdesi- nagdedesisyon, parang hindi ko rin hinahawakan ang direksyon ng aking buhay. At sa klase, lagi nating napag napag-uusapan na ang tao ay malaya, pero may kasamang bigat at responsibilidad ang pagiging malaya. Kapag sinasabi kapag sinasabi sa thesis na hindi makukuha sa panggagaya ang aking katuparan, ramdam ko ito lalo na ngayon sa panahon na madali tayong maimpluwensyahan ng social media, ng expectations ng pamilya, o ng pressure ng kaibigan. Pero ang saya, ang tagumpay, ang katuparan, hindi yan hindi yan mapapalitan kahit gayahin ko pa ang iba. Ang tunay na saya ay nanggagaling sa pagpili ng landas o tugma sa sarili kong pagkatao. Totoo rin na mas nakikilala ko ang sarili ko sa mga karanasan ko, mga napagdaanan ko, mga taong nakasama ko, at mga relasyon na bumuo sa akin. Doon ko natutuklasan kung ano ang mahalaga para sa akin. Ano ang kaya kong ipaglaban at ano ang gusto kong tahakin. Hindi ito hindi ito nalalaman ng isang upuan, isang upuan lang. Unti-unti itong lumilinaw habang nakikisal, nakikisalamuha ako nakikisalamuha ako at dumaraan sa iba't ibang sitwasyon. Sinasabi rin ng thesis na hindi tuwid ang landas. Totoo yan. Kahit anong pilit ko maging ayos, may mga araw na litong-lito ako o hindi ko lang alam kung tama ba ang ginagawa ko. Pero sa dulo, pero sa dulo, ang mahalaga ay pag pero sa dulo, ang mahalaga ay patuloy kong hinahanap kung ano ang makabuluhan para sa para sa akin at sa mga taong mahalaga sa akin. Para sa akin, ang pinakamahalagang mensahe ng thesis ay ito: Ang pagiging ako ay hindi ibinibigay ng buo. Hinuhubog, hinuhubog ko ito, pinipili ko ito dahil doon ko natatagpuan ang tunay na kahulugan at kaligayahan.